Yan, dito tayo sa ano, Paoay Church.
So yun, nasa Paoay Church na tayo.
Paoay Church.
Paoay Central School.
Paoay, Ilocos Norte. Ay, hindi, Paoay eh. Oh, Paoay talaga. Paoay, Ilocos.
Paoay, kala ko kanina Paoay na gano'n.
<laughs>
Ito na yun, di ba? Papasok pa tayo dito. Sa harap na
Oh, sa likod yan.
Ganda, no?
Ganda ng church na yan.
Paoay Church.
Antik. Ayun na yung parking.
No parking here. Saan tayo papasok? Ayun, dun sa Church of San Agustin, Paoay, Ilocos Norte. Ganda po ng church na to. Ganda. Ng church po. Paoay Church. Okay. Parang meron po kung ano, merong meron po ata kasal sa loob. Meron ano, church po, laki.
Ayan nga po kasal.
Running back and forward 'cause I'm causing you heartache. Thinking I could leave you any second and I never been the one that be emotionally closed off.
Ang daan natin, bypass eh.
Maybe 'cause it's feeling so right.
Hindi nililigaw din lawa.
I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives.
Dapat na. Sabi ko kami, malapit kami. 1 hour. Papagudpud. Papunta po kami Pagudpud.
I needed you more than you know. You got me spinning in circles and I'm letting go. The way you move, let's take it slow.
Na, <laughs> para lang, para lang.
I'm dancing by your side until the afterglow. I wanna rise with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rise with you in the morning. A little love to feel more alive.
Burgos na po tayo. Burgos, Ilocos Norte. Yan yung ano Kuhanan yung ano, park.
Hindi namin maubos yung daan sa kapatid.
<laughs>
Let's make this night the time of our lives. I wanna rise, a little love.
Ito, lighthouse.
I wanna rise,
Kita po yun, lighthouse. Kasi hindi ko makita.
Hintayin ka na lang namin dito.
Ayan na, lighthouse.
Matarik ba yun?
Paakyat po sa light. Ay, ito.
Nandito na rin tayo na kanina.
Lighthouse. Ngayon, paakyat po kami sa lighthouse. Ay.
Yung ano.
Ano yun?
Wala na signage na
Ayan. Curve, curve. Ayun na, light. Entrance. Dito.
Ito na yan?
Ayan na. Bili po tayo empanada. Dito. Sarap masarap. Aakyat po kami sa may lighthouse. Kaya lang dito lang yung sasakyan. Hindi po pwede makaakyat. Doon, ayun po akyat. Magta-tricycle po kami. Dito lang yung sasakyan. Kaya naka-tricycle po kami paakyat. Sa lighthouse. Oh, ganda na po yun, oh. Tanawin, oh. Kita na po nila yung dagat. Tanaw ang dagat. Ayun, ganda po. Ah. Na. Na lang, ayan.
Mas maganda na kaya view doon.
Oo. Ayan, oh, ang ganda ng view. Ganda po ng view dito. Oh.
Ano yung cellphone ko?
Ayun yung highway, oh. At ayun na po siya, oh, lighthouse. Hindi na po kami makaakyat doon ng ano, sa taas na taas.
Isa pa.
Ayan na po. Ayan po yung ano.
0.5 mo na lang.
Hindi na kami po doon naakyat ng todo doon. Doon po sa taas sa taas. Yan, nakita na namin. Nagpicture na po. Pinakatuktok. May entrance na doon. Dito na lang kami. Yan na po yung
Tapos gusto mo ketchup?
sarap na sarap po sila doon sa ano, empanada. Iloko, empanada.
Running back and forward 'cause I'm causing you heartache. Thinking I could leave you any second and I never been the one to be emotionally closed off.
Food restaurant.
Maybe 'cause it's feeling so right. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those nights to never be lonely. Let's make this night the time of our lives.
Nakita ko kanina. Oo.
Oh, I'm needing you more than you know. You got me spinning in circles and I'm letting go. The way you move, let's take it slow.
Sa Bangui na po kami. Bangui, Ilocos.
Oo, sabi sa'yo, meron pa tayong araw. Oh, yan na. Malapit na dyan na.
13 minutes. Bangui.
Di ba pwede mag-shortcut na lang sa meron dito?
Oh, windmill.
Ah, Pilipinas na.
Ayun, mas
Ganda.
May first time niya siya.
Ngayon.
Di ba nagkano siya ng parking?
Ganda.
Wow. Oh, rainbow. Mas umano siya.
Ayun! Ayun na, may umaandar.
Ay, umaandar yung isa.
<laughs>
Mas maliit yan. Ayan o.
Hindi, may naka-ano.
Ito na naka-Pilipinas.
Ah, nakapin pala.
Sundan tayo ng mga bata may nila.
Hindi na naman tayo.
Hindi, wala naman dito katulad nung sa ano.
Running back and forward 'cause I'm causing you heartache. Thinking I could leave you any second and I never been the one to be emotionally closed off. Maybe 'cause it's feeling so right.
Windmill.
I wanna rush with you in the Morning, a little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. Oh. I'm needing you more than you know. You got me spinning in circles and I'm letting go. The way you move, let's take it slow. I'm dancing by your side until the afterglow. I wanna rise with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely.
Taas ng alon.
Nakakatakot yung alon.
Kaya nga danger zone dun eh. Hindi pwede oh. Ang lakas oh.
Pindutin mo yun dun sa may, ano.
Eh, nasa gitna siya ng buki eh.
Nasa buki. Sasabihin mo.
Ayan na. Opo, ayan na. Pagudpud na po kami. Natapos na yung pudpud.
Napudpud na yung puwet.
<laughs> Napudpud na yung pet namin. From Vigan po to Pagudpud is almost 3 hours mahigit.
3 hours na 3.5.
Opo. Nag-i-stop-stop pa po kasi kami. Ayan. Welcome to Pagudpud, Ilocos Norte.
Saud.
Yan, nasa south na tayo.
Pupunta tayo sa Saud. Ayan. Saud Beach Resort. Welcome to Pagudpud. Ay, medyo umambon pa po.
Hindi, huwag mo muna patayin. Huwag mo muna patayin.
Kaya mo ng boss niya.
Yan may sunset eh.
Ganda na sunset. Wow.
Ay, hindi natin naabutan.
Sunset na.
Ganda sana nun sir.
Sabi ni Daddy.
Ibig sabihin talaga. Ayun. Ano?
Na po tayo sa Saud. Yan, dito na po yung ano, beach
So, dito lahat yung mga beach. Ayan yung mga
resort.
nakaposting na yan.
Ang dami, oh.
Saan yan?
Namimili na lang po tayo dito.
Ay, oo, beach resort.
Wala po. Oh, Hana, meron din, oh. Ganyan. Ang dami.
Yan na, Junjun Caro, no wifi.
Dikit-dikit daw po. Yun, Karo. Dami na dito. Sunod-sunod na. Dami. Ayan, dito po kami na ano, sa North Ridge Beach Resort. Yan, pang third day po namin, nakarating po kami, Pagudpud na. Last destination na.
So, bukas 8 hours ang biyahe natin from Pagudpud to Arayat.
Pababa.
Arayat muna kami. Tapos, yan, ihatid ko na lang yung mga bata sa Bulacan.
Oo. Bulacan. Okay, may event po kasi, may magla-lunch sa farm sa May 10 po eh. Ayan na po yung ano do. Malapit po kami sa dagat.
Beach front.
Beach front po ito. Marami po na siya. Alam mo, nasa dagat ka na doon sa ano nila, oh. <laughs> Yeah. Ayan po, oh. Pang 6 person daw po ito.
Hindi na tayo magbabakbakan.
Oo nga, hiwa-hiwalay ay ngayon ang aming kama. Oh. So,
Ayan, yan.
yan, 3,000 po ito overnight. Pero binigay po sa amin ng 2,500.
Magkano dapat?
3,009. Kasi ano na tayo, may late na rin naman tayong nag-check-in.
Eh, kailan na? Ano oras ang labas natin?
12.
Ha?
12 noon. Yun, nagdi-dinner na po kami. <laughs> Nagutom na po. Haba ng biyahe.
Kain po mga Belly.
Kain po. Ito po yung mga pinamalengke kanina po sa vegan. Ano, adobong pusit, tsaka alimango at tsaka hipon. Kain po.
Kalimasag lang.
Alimasag lang pala po. Kain po tayo.
Si Bunso, ayun, nasa kwarto pa.
Oo, palabas na siya. Ayan, good morning. Dito na po kami. Pagudpud. <laughs> Almusal lang. Relax, relax pa lang muna dito. Yan, ito po yung view. Dito, Saud kami. Saud Beach, ano, Pagudpud. White po yung sun. White sun.
Kitang-kita po dito yung windmill. Yun, tapos dun din dito sa kabilang side. Sila bunso po nagbibihis pa. Time check po, 6:30. Daddy, morning. Oh. T-shirt mo.
Morning, morning mga kabelly.
<laughs> Pagudpud.
Pabalik na kami mamaya ng Arayat.
Opo. Arayat. Yung mahaba-habang ano yun, isang <laughs> diretso ngayon. Nung una po puro stop, ano kami, kung saan po eh. Ngayon, isang diretso na.
Di naman natin kukuhanin ng isang biyayan.
Pabalik. Oo nga, papahinga. Ang sarap po. Yung dalawa. Ayan, wala pong ganong ano, tao dito. Sa side, pero doon sa kabilang side marami. Ito po yung windmill, so kitang-kita dito. Ito no, white sand po. Eh. Ngayon yung po yung dagat, linaw, tubig. Ayan.